Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, kabilang ang ilang Griego sa mga pumunta sa pista upang sumamba. Lumapit sila kay Felipe na taga Bethsaida, Galilea at nakiusap, "Ginoo, ibig po naming makita si Jesus." Sinabi ito ni Felipe kay Andres at silang dalawa'y lumapit kay Jesus at ipinaalam ang kahilingan ng mga iyon. Sinabi ni Jesus, "Dumating na ang oras upang parangalan ang anak ng tao. Tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamamatay, ito'y mamumunga ng marami. Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang napupuot sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakaroon nito hanggang sa buhay na walang hanggan. Dapat sumunod sa akin ang naglilingkod sa akin, at saan man ako naroroon, ay naroon din ang aking lingkod. Pararangalan ng Ama ang sinumang naglilingkod sa akin. Ngayon ako'y nababagabag, sasabihin ko ba? Ama, iligtas mo ako sa kahirapang daranasin ko. Hindi, sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako naparito, upang danasin ang kahirapang ito. Ama, parangalan mo ang iyong pangalan. Isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Pinarangalan ko na ito at muli kong pararangalan." Narinig ito ng mga taong naroon at ang sabi nila, "Kumulog!" Sabi naman ng iba, nagsalita sa kanyang isang anghel. Sinabi ni Jesus, "Ipinarinig ang tinig na ito dahil sa inyo, hindi dahil sa akin. Panahon na upang hatulan ang sanlibutan. Itataboy ngayon sa labas ang pinuno ng sanlibutang ito. At kung ako'y maitaas na, ilalapit ko sa akin ang lahat ng tao." Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano siya mamamatay. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw mga bata. Ako si Sister Elizabeth C. Asuncion, isang madre ng Canossian Daughters of Charity, Servants of the Poor. Kumusta na kayo? Tayo ngayon ay nasa ikalimang linggo ng Kwaresma. Sa ating Ebanghelyo ni San Juan sa araw na ito ay narinig natin ang pakikipag-usap ni Jesus sa ilang Griego. Sa pag-uusap na ito ay pinaliwanag niya ang kanyang buhay at misyon. Alam natin na sa paglalakbay ni Jesus, siya ay mulat na bilang tagapagligtas ay may kalakip ito o kasama na sakripisyo at pagdurusa. Isinalaysay ni Jesus na dahil sa malaking pagmamahal ng Diyos Ama sa atin ay inialay niya ang kanyang buhay para sa lahat. Inihantulad niya ang larawan ng butil ng trigo. Sinabi niya sa pagbasa, malibang mahulog ang butil na trigo sa lupa at mamatay, ito ay nananatiling butil na trigo. Ngunit kung ito naman ay malalaglag sa lupa at mamamatay, ito ay magbubunga ng marami. Ang kahulugan ng talinhaga ng trigo ay isinabuhay din ng lahat ng mga banal na tao, lalong-lalo na ang mga santo at santa, na sa kanilang pagmamahal sa Diyos ay inialay nila ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagtulong sa iba, lalong-lalo na sa mga mahirap, sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos at sa paglilingkod sa inang simbahan. Alam ba ninyo mga bata na ang ikalimang linggo ng Kwaresma ay ang linggo bago ang Holy Week o ang mahal na araw? Kaya mapapansin natin na ang pagbasa sa araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa atin upang mas lalo nating maramdaman sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay ang malalim ng pagmamahal ni Kristo na ipinakita niya sa pag-aalay niya ng kanyang sarili sa krus. Sa krus, inialay ni Jesus ang kanyang buhay. Sa krus, ipinakita niya na ang pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama ang kanyang misyon. At sa krus, inaanyayahan niya tayo na tanggapin at isabuhay ang kanyang halimbawa ng pagmamahal sa Diyos Ama. Sa mga huling araw ng Kwaresma, tayo ay binibigyan ng inang simbahan ng pagkakataon na makatagpo si Jesus na nakapako sa krus. At magagawa natin ito kung tayo ay maglalaan ng panahon sa pagtingin kay Jesus sa krus. Sa pagtingin natin kay Kristo na nakapako sa krus, nawa ay hayaan natin na tayo ay kanyang yakapin at bigyan ng kalakasan upang siya ay sundin.
At sa ating pakikipag-ugnayan or panalangin, pwede nating isipin kung ano ang mga gawain na pwede nating maialay upang tunay tayong maging tagasunod ni Kristo na nag-alay ng kanyang buhay sa krus. Mga bata, tayo ay manalangin. Mapagmahal naming Diyos, ang iyong pagbibigay ng sarili ay nagbibigay sa amin ng kalakasan upang mahalin ang aming kapwa. Bigyan mo po kami ng malaking grasya upang patuloy kaming sumunod sa iyo sa pamamagitan ng pagmamahal ng iba, lalong-lalo na ang mga nangangailangan. Maraming maraming salamat po sa iyong pagsasakripisyo at malaking pagmamahal sa amin, sa aming pamilya at sa aming mga kaibigan. Nawa po ay magsumikap kami, lalong-lalo na sa panahon ng Kwaresma, na mahalin ka sa aming maliliit na gawain sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Bigyan mo po kami ng kalakasan ng kalooban at patuloy mo kaming pagpalain upang kami ay makasunod sa iyo. Amen.